Hello everyone. Wala sila lahat. Mag-isa lang ako. So ako magko-coffee. Sabi ko, kutsara. Pero dahil wala pa akong nabiling coffee. Kaya ito muna nakabili ko, 3 in 1. Kasi inaantok ako, guys. Inaantok ako. Eh, kailangan ko na mag-prepare ng lulutuin ko for dinner ba. Kalahati lang. Kalahati lang ilalagay ko. Tapos, lalagyan ko lang siya ng, 3 in 1 na to, pero naglalagay ako na ano, no. Ay, wala na akong milk. Naglalagay ako kasi ng, ano yung milk? Ito, milk ito, hindi Coffee Mate. Kasi ubos na yung laman nito na Coffee Mate. So, nilagyan ko lang siya ng gatas na Bear Brand. So, mamaya lalagay ko. Ito nilalagay ko dito. So, lagyan natin ang tubig eh. Ayan. Tapos, syempre, dahil konti lang, kalahati lang yung nilagay kong coffee. So, maglalagay pa ako ng sugar. Okay, one sugar. Konti lang. Ay, sarap ng coffee. Sarap humigop ng coffee, guys. Ano ba yan? <laughs> Ang alat! Ano ba nilagay ko? Putragis. Ano ba? Salt pala itong nailagay ko. Bakit kasi ito kasi, oh, ito, parehas kasi sila eh. Ito yung sugar, oh. Ay, bakit kasi? Kaya yung ano ko, yung sugar, tsaka yung salt ko, talaga, pinaghiwalay ko sila kasi parehas sila ng ano, parehas sila ng texture nung asukal at tsaka salt ko.
Kasi iodized salt to, kaya parang parehas sila ng texture. Siguro, si amo ko nagtabi yung mga bata, baka si Hana na naman, baka naglaro na naman siya at ginamit na naman tong salt. Kaya doon na naman nilagay. Kasi ginamit niya yung ano eh, oo, wala na yung, oo, si Hana nga. Kasi ginamit niya tong ano, tong cornstarch ko, wala nang laman. So, ginamit niya yung salt. Kaya na, pinag-ano niya, na iniba niya na yung position ba. Pinagtabi niya. So, akala ko yung salt. So, yung sayang itong kape ko. Tapon na. Eh, nakakaloka. Timpla ako ulit ng iba. Ano ba yan? Kainis naman. Sayang. Ito na, salt na. Sugar na to talaga. Kakainis talaga siguro. Sayang yung ano ko. Konti lang. Lagay ko na lang yung ano. Lagay ko na lang to lahat. Sayang naman yung ano ko. Eh, wala na akong ano. Wala na akong gatas. Ay, naku naman. Sayang yung coffee ko. Ayan, sugar na yung nilagay ko. Ah, nice. Kainis. Kainis talaga. Kasi, kapeng-kape pa naman ako. Ayan na. Coffee-coffee na talaga.